Unya karon, mga par, kay napildi man si Gob Gwen, ni daog man si Pam Baricuatro. Unya, mga par, katong buwak sa patay, mga par, nga iyang ipada ni Attorney Ruphil, dili na to madayon kay mao man na iyang gi saad, mga par, nga kung mapildi kuno si Pam, iya kuno padadaan og kanang buwak sa patay si Attorney Ruphil. So what's up? Ug mayong gabi kanatong tanan. Ug daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta sa akong channel, mga par. Ug sa ako mga subscribers, daghan kayong salamat ninyo sa akong mga viewers. Sa katong wala pa naka-subscribe sa akong channel, palihog lang kong subscribe, mga par, para ma-update mo sa atong mga video nga ipang-upload. So karon, mga par, kanang na uli di ko probinsya na ako Barili karon. Actually, mga par, kanang kababayan rami ni former Governor Gob Gwen Garcia, mga par. Kay taga Barili ram sana siya. Ako sa taga Barili. So karon, mga par, kanang update atong ni Mr. Vlogger nga katong vlogger ni Gob Gwen nga kung mapildi daw si Pam Baricuatro, mga par, padadaan daw ni Mr. Vlogger og buwak sa patay si Attorney Ruphil, mga par. Unya karon, mga par, kay napildi man si Gob Gwen, ni daog man si Pam Baricuatro. Unya, mga par, katong buwak sa patay, mga par, nga iyang ipada ni Attorney Ruphil, dili na to madayon kay mao man na iyang gi saad, mga par, nga kung mapildi kuno si Pam, iya kuno padadaan og kanang buwak sa patay si Attorney Ruphil. Ya porting katawa ni Attorney Ruphil, mga par, kay dili kuno madayon lagi ang buwak nga buwak sa patay nga ipada ni Mr. Vlogger niya. Bitaw, mga par, no, nang ngilad sad kayo ng onoy kanang padad-an ka og buwak sa patay, kanang buhi pa gani ka pero padad-an na ka og buwak sa patay, murag ngilad kay nang paminawon ba. Unya kay napildi man si Gob Gwen, nidaog man si Pam, so walay buwak sa patay nga mahitabo nga ipada ni Mr. Vlogger ngadto ni Attorney Ruphil Banyok. Nya hangtod karon, mga par, kay murag mingaw man si Mr. Vlogger. Wala man mo patimaw si Mr. Vlogger, murag mingaw man, murag mag kanang asa ka to ni Loklok si Mr. Vlogger ron nga di man madayon ang buwak sa patay nga iyang ipada ni Attorney Ruphil. Medyo na nabalaka sa biyag gamay si Attorney Ruphil atong kalakiha, mga par, kay laliman ka na nga Padad-an ka og buwak sa patay, mura man og kanang lahi og nang tilimadon. Bisan si kinsa naman siguro, mga par, no, murag kanang murag makuratan ba. Naliman ka na nga padad-an ka og buwak sa patay. Muyati na nga kalain budoy. Idaog man si Pam. Halos putingin dako ang labaw ni Pam gani. So walay buwak sa patay nga mahitabo aning kalakiha. So daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta, mga par. Kanilang sa nga video kay medyo bugnaw kay diri sa among panahon, sa among lugar, mga par. Oy, mura manig kuan kanang mura kanang Little Baguio ba. Hawd bugnawa sa probinsya gud. Labi na nga naanad ta sa syudad nga kanang makapil lang tag bugnaw kung makainom tag Red Horse nga puting bugnawa. Mo na makapil tag bugnaw ngadto. Ari sa probinsya nga timbugnawa sa hangin diri, mga par. Nya daghan kayong salamat ninyo, mga par, sa inyong pag-suporta. Nya palihog og subscribe para ma-update mo sa atong mga i-upload nga video.